Okay, so guys, uh, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. So update tayo ng uh, oras. Ang oras po natin ay ten thirty ng umaga. So ayan po yung oras po natin, no guys. No? So nandito pa rin tayo sa may Malabon, no, para magbigay update dahil kagagaling lang po natin doon sa may tumpukan. At uh, namili po tayo ng hipon sa halagang two hundred fifty pesos na hipon, eh malalaki na, no. So yun po, no, sa namili tayo ng hipon at uh, meron tayong nahagip na balita, no, dahil uh, meron daw pong uh, kadiwa ng Pangulo sa may loob ng Malabon Central Market. So yun po yung uh, forty pesos po na bigas, no, na ang, ang halaga po ay forty pesos at ng uh, ngayong pangalawang araw po ng arangkada nitong ating uh, bigas para sa masa, kumbaga para sa mga kababayan natin, no. Lalong-lalo na po yung talaga ng mga sa panahon ngayon, kulang na ano, no, kailangan natin mag ano, magtipid-tipid ng konti. Eksakto, no, di ba? Eksakto, di ba? May forty pesos na bigas at meron namang forty pesos na tumpukan. Grabe, no? Dito niya naman nakikita sa may Malabon, no? So, kung gagaling ngayon sa may Malabon Central Market, nandyan lang po yung tumpukan sa tagiliran. So, maya-maya guys, papasukin po natin yung uh, loob ng Malabon Central Market at tignan natin na kung uh, may katotohanan ba yung uh, umaarangkadang uh, bigasan dyan po sa may loob sa halagang forty pesos. So, maya-maya guys, uh, puntahan natin, no? At uh, talaga ng mga makikibalita tayo. Update mm, sa mga first time po na pupunta rito, no? Okay, so sa mga pupunta po rito, no, ta, dahil may mga baguhan po sa ating uh, channel, ah, nandiyan po yung Malabon, ano, no, City Hall. Uh, kung pagkagaling niyo po dyan, lalakarin lang po itong ating uh, Malabon Central Market. At siyempre yung ating tumpukan or yung ating uh, konsignasyon, guys. So yun po, no, lalakarin niyo lang at uh, nandyan na po kayo sa may uh, mga murang bilihin tulad ng uh, forty pesos na bigas na alay ng uh, Pangulo para po sa atin, no? At siyempre yung po ating uh, mga tumpukan na fifty pesos at yung mga hipon na tigahalagang uh, two hundred fifty, no? Dahil kagagaling lang natin, actually kagagaling lang natin ngayon, no, sa pamimili ng hipon ngayon lang. So may nabalitaan tayong ano, no, na balita na nandyan daw po yung ano ngayon yung uh, kadiwa ng Pangulo. So start na po ngayong uh, kahapon. Nag-start kahapon yung kadiwa ng Pangulo dito sa may Malabon. So tara, samahan niyo ako at makibalita tayo guys, ha. Pasok tayo sa loob.
Kasi ito yung ano, no, dito sa may Kadiwa ng Pangulo, no. Ito po yung sa may uh, forty pesos na bigas, no, alay ng uh, Pangulo sa ating uh, mga kababayan. So meron po tayo rito forty pesos na per kilo, no, at ang minimum po nila ay uh, ano, ang minimum po nila ay sampu. sampung kilo. Kuya, minimum sampu, no? sampu lang.
Sampu lang, sir. Ayun pa lang yung kayang ibigay.
Ah, okay. Sa, pero araw-araw pwede.
Opo, araw-araw.
Ah, okay. So, halimbawa, bumili ko ngayon, tapos bukas.
Pwede naman siguro, sir.
Okay. Kailan ang problema pambili, no?
Hindi pa naman sila nagbabagsak ng talagang ano eh, marami.
<laughs> Oo.
Siguro pag marami na pwedeng isang tao, kwenta ganun.
Oo. So, nakaka-trentang sako na kayo ngayon? trentang sako.
Last na ata yung kanina, sir eh.
Hmm.
Simula kami alas otso.
Alas otso. Kahapon lang naman nag-start yan, di ba? Sa may monumento, saan banda yun?
Hindi ko alam, sir eh.
Oo. Papasyalan ko rin mamaya. Thank you po, ah, boss. Thank you, thank you. Okay, so yan guys, no, yung uh, ating uh, ano, uh, Kadiwa ng Pangulo. Ayan po. Kadiwa ng Pangulo na forty pesos, no, ang uh, isang kilo ng bigas. Kada kilo pala, kada kilo. Minimum of uh, ten kilos uh, per ano, per bili. Yan po. Yan guys, ah. So, syempre, no, mura-mura nga naman yung uh, forty pesos, no, sa, sa ating mga kababayan. Dahil uh, medyo hirap din ang buhay ngayon, kaya kailangan talaga natin magtipid, dahil talaga ng mga ano. So, Master. Yan, no. Alright. Yan. So, dito po yan sa may entrance po ng ano, entrance po ng Malabon Central Market, guys. Dito po sa may Malabon. Sa may Malabon na, uh, ayan. So, dito sa loob, meron po tayo mabibili po dyan ng mga karne, murang karne, murang uh, ano din, mga manok. Yung mga katayan, dyan din po makuha. Siyempre, hindi mawala po dyan yung mga kakanin. Talaga naman blockbuster yung mga kakanin natin dyan, no? Hmm. Ayan po, no? Dito pa rin tayo sa may Kadiwa ng Pangulo, yan. Uh, forty pesos ang uh, isang kilo. Alright, so, you know, so sabi is update tayo ng ano, ang nakakatrentang kaban na daw po sila. So grabe, no, mga kababayan natin, talagang tipid na tipid talaga dito sa ating biyahe ngayong araw, no. May kukuha ka ng fifty pesos plus uh, may bigas ka pa na forty pesos. Alright, so ayan, no. Dito pa rin tayo sa may Malabon Central Market, guys, no. At uh, ito po, at talagang active na active itong ating uh, Kadiwa ng Pangulo para sa masaganang bagong Pilipinas. Yun, no? So meron tayo rito forty pesos na kilo ng bigas na talaga ng mga, ang sabi ni Kuya kanina, yung nakausap natin kanina ay uh, nakakatrentang sako na po sila. Okay, so talagang malaking tulong to, no, sa mga kababayan natin dito.
Lalo na ganitong panahon na talagang kailangan mo talaga magtipid, lalo sa mga panahon na talagang ganitong pinagdumaan tayo sa mga matitinding mga bagyo, no? Ito po, malaking bagay itong forty pesos na to sa, ano, sa atin, sa mga kababayan po natin. forty pesos isang kilo. At uh, open po sila ng uh, Tuesday to Saturday. Wala po sila ng Sunday at saka po ng Monday. Yun po yung sabi ni ate kanina. So mamaya sa uh, konting ano, kausapin sila ate kung uh, paano ang setup dito. Or uh, anong oras ba nagbubukas to. Tanong natin. Kuya, kuya, kuya. Anong oras nagbubukas kuya? Anong oras nagbubukas? Anong oras nagbubukas? Anong oras nagbubukas?
Ang alin ba?
Ito, itong umpisa ng ano, alas otso hanggang alas,
Alas otso po. Alas otso hanggang maubos po yung ano.
hanggang maubos?
trenta trenta lang naman po yung binabagsak sa amin.
Ah, thirty sacks per day. Okay, so thirty sacks per day.
Ano lang po siya, thirty, twenty-five kilos ha.
Oho. So minimum of ten, ten kilos per person, di ba?
Opo.
Ayun, so okay, so yun. Nakakailang ka ba na tayo ngayon, kuya? Nakakailang ka ba na tayo ngayon?
Ano po, ah, naubos na po yung thirty.
thirty ka ba na tayo? Ba, ano, ano, pero laking tulong yan, sa totoo lang. Lalo ngayon magpapasko.
Oo.
Wala lang, may minimum ten kilo lang minimum, no? Per, ano.
Minimum po ten kilo.
Okay, kuya.
Alam yung iba kasi hindi maiwasan.
Oo.
Siyempre, gusto makamenos, balik-balik.
Okay, kuya, thank you. Hindi, okay lang kuya, kumuha lang ng konting update mo. Kasi nag-update ako ng mga presyo ng mga bilihin.
Oo.
Eh, kung nadaanan ko to Kadiwa ng Pangulo. So, ayun. No? So, dagdag, dagdag ko lang to sa ano ko, dagdag ko lang to.
Okay, sa...
Lagi naman ako sa D A at saka sa Potrero Malabon, nag-update ng mga presyo ng Kadiwa. Kaya yung, hindi lahat eh.
Lahat naman po ng palengke, alam ko meron silang...
Kamuning, Monumento, at saka ito, Malabon. Para may balita natin. Ang problema, marami ba tayo stock?
Marami yun.
Ayan, sige, yun ang pinakamagandang balita.
Araw-araw yan. Mamaya magbabagsak ulit ng trenta.
Ah, okay.
Basta araw-araw po trenta ng trenta.
Ayun, malaking tulong yan. Okay, kaya thank you kuya.
Po, trenta ganyan sa akin.
Oo, thirty sakong ganun. So, minimum of ten uh, kilos per person. Kaya thank you boss ah. Ayun, shout out sa ano, uh, mga kababayan natin dito sa may uh, Malabon Central Market, no. At saka po sa may Kadiwa ng Pangulo na tulong, no, sa para sa mga mamamayang Pilipino. Anyway, so good morning, good morning. Good morning po sa inyo lahat. So, nandito po tayo ngayon sa may uh, Malabon Central Market, guys, sa may harapan po ng Malabon Central Market. Ayan po yung sitwasyon natin dito sa forty pesos po na bigas na alay po ng Pangulo. Okay, so good morning and shout out po sa inyo lahat. Sa mga kababayan po natin dito sa may Malabon, no? Good morning, good morning po. And uh, keep safe everyone at magpapaalam na po tayo. Ito po si Kuya Ed, grabe, ang dami na naman tao.
Bumubuhos na, nagkakaroon ng tao, tapos nawawala, nagkakaroon, nawawala. So syempre, hindi pa naman alam ng mga kababayan natin na meron tayo rito bigas na tigpo forty pesos, no. Kaya yun po yung ating ano, yun po yung ating uh, iaano ngayon, i-broadcast sa ganun is alam ng mga kababayan natin, no, na may mga tinda rito ng bigas. So yan po. forty pesos guys ha, forty pesos. So pasok na lang po tayo sa ano sa F B page ng uh, Department of uh, D A nang sa ganun is uh, ma-update po natin kung saan po yung mga ibang branch po nito. Actually, meron ang pagkakalam ko, meron to sa may ano, sa may monumento eh. Pero titignan po natin, na titignan kung ano saan po banda doon. Pero at least dito, no, narinig din naman sabi ni Kuya na talaga namang araw-araw sila rito. At ang uh, ang araw po ay uh, Tuesday hanggang Sunday. Wala po sila ng Monday at saka uh, Sunday at saka Monday. Okay, so hanggang dito na lang po tayo guys. Ito po yung Malabon Central Market na. Nilalakasan ko kasi may music eh. May music po tayo. Okay, ayan, may music na naman sa likuran natin. Okay, so thank you, thank you, thank you, thank you po sa inyo lahat. Thank you po, thank you po, thank you po. Thank you guys ha, magpapaalam na po tayo sa inyo and keep safe everyone.